Pag binilo, pag bumili kayo ng iba niyan, hindi na masyadong
May ba?
Oo,
ano.
Wala, wala akong facial hair, gagi.
wala na, hindi na katulad. One hour lang yun, full charge.
Hindi, I mean yung inaano ko na lang, para ano, regular na inaano.
Eh, yung iba, tatlong oras.
Wala nga eh.
Wala ba?
Wala nga. Tignan mo.
Hindi ko masyadong putputin, kuya.
Oh.
Oo, wag mong puputin. Pangit eh. Pero maganda na yung gupit mo, ganun lang din.
Ako wala akong facial hair.
Taas lang din ah.
Ah, okay po.
Ako tuloy meron.
Medyo tataas-taas ko.
Nakalalas sa room. Ha?
Ano, ano yun?
Nakalalas sa room.
Salamat ah.
Magkano ba yan?
<laughs>
Hmm.
thirty lang to.
Napakabait mo talaga sa akin.
Ako pa? Sakto.
Okay ka talaga.
Ano para kahit ano?
Ha?
Okay ka talaga.
Ano ba? Ako lang daw.
Una, hindi ako nag-shampoo ng dalawang linggo. May shampoo pala dun sa bag ko. <laughs> Nakalimutan ko. <laughs> Dalawang linggo talaga wala akong shampoo, shampoo.
May sabon lang, no.
No, sabi mabango lang.
Yeah. Disgusting ka na. Ako kumuha doon sa bahay.
Di ba hindi ako umuwi ng dalawang linggo? Tipos ka ba? Hindi ako umuwi ng dalawang linggo.
Ano, di ba yung pag-alis mo?
Meron pala ako ano, shampoo dun sa kwan.
Magdadala tayo nito.
Hindi niya nakita.
Ga. <laughs> Hindi ko na, wala
Sora.
Iba yung
ano.
Pero isa pa nga lang ba?
pag-alis mo. Bago ka umalis, di ka kumuha.
Tapos ikaw sa kabila.
Yung brief ko nga, dalawang linggo <laughs> tatayo na. <laughs> Wala rin palit-palit ang ay God.
Ba't hindi? Hindi naman hindi mga
Wala.
Pwede pala yun.
Ito ginagamit ko nga lang daw pang ano dito.
No? <laughs>
Pang ganito.
Pang ano?
Wala akong ano eh.
sumaba ng buhok mo pa.
Ha?
Sumaba ng buhok.
Dalawa, ay, matagal din. Ano ka ba? Isang buwan rin mahigit na.
Hmm.
Ma-
Isang buwan na ba?
Boy,
Isang...
Oo, mahigit pa nga isang buwan eh.
nandito kay pare.
Ano ba ako nagpagupit dito?
Hmm, nag, nagparanyake na ako eh.
Kay pare. Dito.
Nagbakasyon ako sa Paranaque, two weeks eh.
Ah, Habibi.
Hi, baby.
Saan sa Paranaque?
Alala, baby.
Eh, bakom. Ang gulo.
Ah, sa iba.
Balik ako rito.
Maangas kami sa TikTok pre, yung ano. Yung nakahuli.
Nag-extra rin ako, ganito rin ah.
Dito sa inyo mga lalaki, dito mga babae.
Nagpahinga muna ako sa shop dito. Butan nanghihina katawan ko rito.
Order ka pa yung sa Shopee.
Dito lang kayo ng phone yun.
Pa.
Tuloy-tuloy, no?
Gawin mo feminist.
Hmm. Doon, nagpahinga muna ako.
Feminine.
Pa.
Malaki rin kita ron. Medyo mahal lang yung gupit ron.
Mamaya, Nina, mamaya tayo.